Mga tol, magluluto nga pala tayo mga tol ng isda. Tatlong piraso. Tatlong gayat ng isda. Bangus ang isda na ito mga tol kasi bumili, bumili akong isda. Binili ko mga tol itong isda na to sa halagang seventy-eight pesos. At nakabili tayo ng luya. Hindi na ako bumili pa ng ibang sangkap kasi meron na. Meron na akong sibuyas, meron akong... Huwag na natin lagyan ng bawang kasi ano to, paksiw. Pwede rin naman lagyan. Lalagyan na lang natin ng bawang. Yung paksiw natin. Ganito lang yung buhay dito mga tol. Simple-simple lang. Bawat araw may gastos. Gumagastos araw-araw. Tapos yung kita natin parang hanggang sa kain lang natin. Minsan parang gusto na natin magsisi sa buhay natin. Ba't pa tayo nabuhay? <laughs> Napakahirap ang buhay sa mundo mga tol. Kaya ganito na lang sinapit ng ating buhay ngayon. Pag uwi naman tayo ng probinsya, kakain tayo ng putik doon. Walang pera, walang makain. Hirap din. Pero hindi tayo uupa. Hindi tayo medyo, medyo hindi tayo masyadong napapagod doon. Pero hindi tayo, tayo masyadong nakakakain ng maganda. Dito buti na lang nakakakain tayo konti. Okay na rin yan. Kaysa naman sa wala. Kaya mga tol, tiyaga-tiyaga lang muna. Baka sakali pagdating ng panahon, makakatikim din tayo ng nilaga. <laughs> Makatikim din ng nilaga mga tol pagdating ng panahon. Sana, sana nga. Makatikim tayo ng nilaga. Sibuyas. Lagyan natin ng sili. Damihan natin sili, mga tatlong piraso. Dalawa lang. Dalawang piraso ang sili mga tol para pampasarap ng kain.
Yung sili nila dito mga tol, siling labuyo ang tinatawag, tawagin nila sa, dito sa Luzon. Side ng Manila side. Eh, hindi na maanghang kahit kagatin mo. Pero yung siling gala, nakaw. Pag kinagat mo yun, tatakbo ka talaga. Tatakbo ka talaga tol, mga tol. Pag kinagat, kinagat mo yung siling gala. Lalo na yung Carolina Reaper. Tatakbo ka talaga pag nakagat mo yun. Naiinom ka ng tubig. <laughs> Yan mga tol. Tapos lalagyan natin ng Magic Sarap. Tsaka asin. Kuha lang muna ako mga tol. Ito yung ating Magic Sarap mga tol. Sa six pesos yung Magic Sarap. Bili, bili ko six pesos. Ang halaga lahat na binamili ko mga tol is nasa one hundred. one hundred lahat. Sa six pesos na Magic Sarap, sibuyas, luya, tapos hindi na ako bumili ng bawang, sili. Yan, six pesos lahat, ay, ano lahat, one hundred pesos. Pero hindi pa naman to isang luto lang. At hindi naman to isang kain lang. Ito niluto ko mga tol, nasa tatlong kain na to kasi tatlong gayat eh. Bawat isang kain, isang gayat. Ganon yan. Ganon yan mga tol. Oh, sige. Lulutuin na natin to. Bago magluto is tapon muna natin yung basura. Takpan muna natin. Yan. Tapos itapon natin basura. Mayroon tayong basurahan dito. Yan, may laman pa yan. Isang pirasong isang pirasong hiwa. Isang hiwa. May laman pa. Minsan kasi mga tol, kapag wala akong ginagawa, eh sinisipag ako mag-edit. Kaya gagawa-gawa ako ng video para mayroon, mayroon akong ini-edit. Hihilahin lang natin mga tol yung ating gas stove. Yan, gas stove natin. Hihilahin, tapos kukuha ng lighter. Tapos sisindihan. Oh, ayun lang. Dahil nakatago yan mga tol, hindi makita. Sisindihan lang natin. Sana may laman pa yan. Kasi pag naubusan niya ng laman, hindi na tayo makakaluto. At saka mga tol, dahil hindi natin nalagyan ng suka kanina, lalagyan lang muna natin ng suka. Yung paksiw natin. Medyo dami-damihan na natin yung suka. Yan.
Ganon kadami mga tol, ang suka na nilagay natin. Sana masarap itong pagkaluto. Hanggang sa muli mga tol, mamaya ulit kung makakakuha pa tayo ng video. Siyempre mga tol, kahit nasa malayo tayo, maganda boses natin dyan. Kasi meron tayong ginagamit na mic. Mike Enriquez. Ang ginagamit ko po na mic mga tol is Mike Enriquez. Ito po oh. Ito yung aking mic, si Mike Enriquez. Mike. Hello Mike, Mike Enriquez. Yung paksiw natin mga tol, walang kamatis kasi paglalagyan pa natin ng kamatis, mapapamahal na tayo. Pasensyahan naman, pasensyahan nyo na mga tol kung masyadong maingay dito kasi sa tabi tayo ng kalsada. Kuha muna tayo ng isang kutsara mga tol para di ma ano yung ulam natin mapanis. Ito yung gagamitin natin pagsandok dito sa ating ulam. Kanina pa ito naluto mga tol, di ko lang di lang ako kumain kaagad. Lagyan ko ito konti ng sabaw mga tol para may maisasabaw din tayo konti sa ating ulam, sa kanin pala. May ikot siya eh. Ang oras ngayon mga tol is lagpas alas otso na. Hmm, sarap mga tol. Ang sarap ng ulam natin mga tol. Saktong-sakto. Saktong-sakto yung ulam natin mga tol. Napakasarap. Maasim-asim. Maasim-asim na maanghang. Hindi tayo nagkamali sa pagluto. Lagi na lang kasi itlog yung ulam ko mga tol. Kaya paminsan-minsan mag-ulam din tayo ng ano, isda kahit paminsan-minsanan lang. Minsan karne. Pero matagal na akong di nakakaulam ng karne kasi mahal. Yung nakaraan kasi ang ulam ko manok.
Pagpasensyahan nyo na mga tol kung ang video quality natin dyan is di maganda. Kasi ang ilaw natin na siya lang napakahina. Pati nga yung mata ko parang sumasakit dahil sa masyadong mahina. Nasa five watts lang. Nagbago na pala yung ano ni YouTube ngayon mga tol. Yung mode niya. Hindi na siya pumapayag na mag-upload lang tayo ng three minutes na video. Kasi yung video na three minutes, ay yung short pala, ginawa na niyang three minutes. Kaya yung may three minutes na video, mas bagay na doon sa short sa short video. Kumuha nga pala ako mga tol ng tubig. Napakasarap ng kain ko ngayon mga tol. Wala tayong magawang video mga tol. Ito na lang. <laughs> Sa loob lang tayo ng tindahan palagi eh. Hindi tayo nakaka-vlog sa labas kasi nagtatrabaho tayo. Tapos mag-isa lang tayo sa trabaho natin. Wala makakuha sa atin ng video. Wala kang pwedeng mag, ano ng, maghawak ng kamera pag nandyan, nandyan, nandyan tayo sa labas. Kaya pag nagbibideo tayo, dito lang tayo sa loob ng bahay o tindahan. Mabilis tayong mabusog nito mga tol kasi lagi tayong inom ng inom ng tubig.